Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to ay naka-schedule tayo ng pag-aabono mga kagulay. Ah, pang-apat na araw yata to. Sana kagahapon to na abonohan mga kagulay. Ah, bali, ang inaabono natin mga kagulay ay calcium nitrate. Dito papakita ko sa inyo mga kagulay yung calcium nitrate mga kagulay ng Yara. Yara ang gamit ngayon mga kagulay, yung kasi ang ano dito. Ito, papakita natin. Ito mga kagulay, Tropicot. Ayan siya. Yan, Tropicot mga kagulay. Bali, ang halo ko sa ano, sa isang drum mga kagulay, isa't kalahating kilo lang mga kagulay. Kasi unang abono pa lang naman mga kagulay. Tapos apat na araw pa lang siya. <clears throat> Bali, calcium siya mga kagulay para maka-recover siya kagad mga kagulay. Although naka-recover naman na siya, simula nung pagkatanim mga gulay, ano. Kasi simula nang mag-green yung ano, dahon niya kagad, ayan o, yung pinaka-green niya mga kagulay. Bali dito mga kagulay ay two hundred liters ay isa't kalahating kilo mga kagulay. Isa't kalahating kilo. Ito, magdadala ko ng ano para may pakita ko sa inyo. Tapos ang dilig niya mga kagulay ay ah, pasensya na mga kagulay, ah, walang tagahawak ng ano, camera. Yan, nakahalo na siya dyan mga kagulay. Yan, kung mapapansin nyo, ganyan yung style, ano nyo mga kagulay, oh. Yan. Papakita ko sa inyo kung paano yung ano ko, pagdidilig ko mga kagulay. Yan siya. Ah, alas otso pa naman mga kagulay, malapit lang din naman matapos mga kagulay. Gawa ng sinimulan ng maaga. Ganito kasi may magtatanong naman kung saan didilig. Kaya ipapakita ko na mga gulay. Isang lata ng sardinas mga gulay. Mega pa. O basta isang lata ng sardinas kahit anong brand mga kagulay. Isang lata ng sardinas. Ganyan lang pag-abono nyo mga kagulay. Yan. Ganyan mga kagulay. Ayan. Ganyan yung ah, pamamaraan ko. Itong tawag na dito mga kagulay, drenching, kasi tinutunaw. Tinutunaw yung abono. Yan. Hindi pa ako nakapagsama ng ah, pangalan na ito, fungicide mga kagulay, kaya kukunin pa kasi in order namin. Ang gagamitin kong fungicide yun nga, yung Bioagronica. Yung Omega, yung pangalan nitong Bioagronica to, Magica mga kagulay. Yan, ganyan ang ano ko. Yan.
Yan siya. Yan. four days na siya mga kagulay. Yan. Tapusin na nga lang natin dito. Meron din ano, pangilan-ilan na nadali ng ano, ng cutworm mga kagulay. Yan, ito, kahit na walang tanim mga kagulay, dinidiligan ko na siya. Para kapag naghulip ako mamayang hapon ay meron ng pabaon dyan mga kagulay. Yan, ganyan yung style ko na pag ano, drench mga kagulay. Mula yan dun sa pinakataas pa mga kagulay, meron pa dun mga kagulay. Dun sa pinakataas di na makikita kasi may puno ng nyog. Bali dito, ito lahat yan mga kagulay. Yan. Yan, hanggang dun. Hanggang dun yan mga kagulay. Yan. Yan, hulipan na lang natin yung mga ano, hindi naman natin mape-perfect na walang na mabubuhay lahat mga kagulay. Kaya nagtira tayo ng panghulip mga kagulay. Bali ito ay mga kagulay, ah, dadagdagan pa siguro gawa nga ng ano, sabi natin to sa four eight, kaso lang huhulipan pa. Kaya dadagdagan para magsarado siyang four eight pa rin mga kagulay. Gawa nga ng maraming namatay siya mga kagulay. Yan. Yan ang ating Calixto F one mga kagulay. Bale itong video na to mga kagulay ay tungkol dito sa pag-aabono ng ah, panguna, unang pagpapakain, kumbaga unang pag-aabono dito sa ating Calixto F one mga kagulay. Yan siya. Kaya medyo naglalanta siya mga kagulay, gawa nga ng ah, dalawang araw na inulan ng inulan. Imbis na dalawang kilo sana yung ano kung calcium nitrate, hindi na lang, isa't kalahati lang mga kagulay para hindi rin naman siya mabigla. Yan siya. Sa iba, sabi nila kapag ulan ng ulan ay hindi mo na nila abunuhan. Pero ito, calcium nitrate naman yung gagamitin natin mga kagulay, kaya okay lang naman mga kagulay. Ewan ko sa iba, kasi ako base sa experience ko, okay lang naman siya abunan kahit galing siya sa ulan mga kagulay. Wag lang yung nababad siya ng tubig na talagang stress na stress siya mga kagulay. Tapos sa abunuhan, wag lang ganun mga kagulay. Ayan. Meron pa dito mga kagulay. Although may itatanim pa kami doon na ano na walong tray mga kagulay, gawa nga hindi natapos, gawa ng kulang-kulang sa tao. Ah, ayun oh mga kagulay. Pupuntahan natin mga mamaya yun mga kagulay. Tapos meron pa dito. Ayan. Meron pa tayo ditong talong. Ayan siya mga kagulay. Meron pa tayo dito. Ayan. Papakita ko sa inyo yung ano, yung ano pa dito mga kagulay, hindi pa natanim. Mamayang hapon tatanim kasi nagpa-plat pa nga sila. Ito nga, tatabunan pa to mga kagulay. Gawa nga na naubusan ng plastic. Pero nakabili na mga kagulay. Kaya tatabunan mamayang, mam, mamaya siguro tanghali. Kaya mamayang hapon mga kagulay. Ito. Ayan siya, yung talong natin. Yan, one, two, three, four, five, six, seven. seven na ano pa, na seedling tray mga kagulay. Ayan siya. Ayan, ito din yung gamit, yung ano, yung nabili na nga na plastic, pantatabon doon mga kagulay. Tapos na ba yung plastic? Nawala.
Ay, ito mga kagulay. Harvest ang ano niya mga kagulay. Pero mas gusto ko sana yung yung ano, Eco Plus kasi mas matibay yon mga kagulay. Pasensya na harvest, pero talagang mas maano yon mga kagulay kasi kahit banat, banatin yon mga kagulay ay talagang hindi basta-basta. Hindi basta-basta na napupunit siya mga kagulay. Kaya sa maraming nagtatanong sa akin kung anong gamit ko nung nasa Mindanao pa ako, kasi nandito na ako sa Luzon ngayon. Ah, yun nga sinasabi ko, yung Eco Mulch ang gamit ko. Yun ang gamit ko dun sa ano. Ito kasi kung papansin niyo, ganito niyo itong mga harvest na to. Pasensya na harvest mga harvest ha. Apa nila harvest. Ayan o, na ano siya kagad mga kagulay. Ayan o. Hindi katulad nung ano, nung Eco Mulch na ano, kahit ganunin ko yan, humaba na ng humaba, hindi basta-basta napuputol mga kagulay. Yun ang kagandahan nun. Oh, ewan ko lang kung sa Mindanao lang yon kasi dito wala akong mahanap na ganun nga na brand. Kaya yan na lang, notice naman mga kagulay. Kaya yung nga sabi ko, pasensya na dun sa <laughs> company na yun, yung harvest na yun. Uh, dapat i-improve din nila para ano. Ayan mga kagulay. Ayan siya. Ito rin yung gagamitin namin pang ano doon, pantusok mamaya. Nakagawa na kami. Gawa nga na mayroon pang ilang ano, ilang, ayan o, ilang tatabunan mga kagulay. So, ayun mga kagulay, uh, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong pag, uh, kung ano man diskarte na gagawin ko dito sa pagtatanim ko. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.